Pa, nakalimot kog bilis ba?
Sa pila ka bulan nimo nga nawala ka ba, medyo nabuutan na ka karon.
Bitaw pa, daghan kay ko natun-an ay.
Unya unsa man imong mga natun-an?
Dili gyud ay maayo ang bata nga maldito. Sumon, sumon. Uy, kini toy, pain nag-break toy. Toy, toy, apila sa atras toy. O gani, karaan ko toy oh. Bantay lang ka charge.
Break! Nawala! Nawala! Nawala break ba? Nawala break!
Agoroy, kasakit, natagak ang bayot.
Maayo na tan. Mao na akong ganahan sa imo haron.
Mauna pa, mangayo jud ko pasaylo nimo.
Aw, kalimti na to tan. Importante, nakabalik na ka.
Tara na pa, manimba na ta.
Da, marag ikaw na dyan mga agdag manimba ron ba?
Para daghang blessing maabot ba?
Tara, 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 tara.
Ano pa? Uya na nila pa uy.
Mao nang ikaw tan, pagtarog eskwela ha, para dili ka maparehaan na.
Mao gani pa no, kung ako'y madato pa, tabangan jud ako na sila.
Gusto makaha ka mo tabang. Naa kwarta dire.
Sige pa, tagaan na to pa.
Ah, sir. Unsa sakit ana?
Sir, buta mo gud ni sir, akong igsuon.
Unya ikaw, boss. Unsa sakit nimo?
Na-stroke ko.
Unya ikaw, boss.
Ilagi ko kalakaw, boss. Ya kini, boss, nabuang.
Uya jud ay nila pa uy.
Basig na kay mga gamay dira, boss.
Boss, luoy ka.
Ikaw tagay ito ikaw tan.
Bahala ka ng yelo lang, boss.
Taysa, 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 taysa. Ngano ka kita man ka? Ilong ba?
Pa, ako'y hatag be.
Oh. Kanatan maayo na. Ihatag sila isa-isa.
Imuha oh. Imuha pod. Ya,
Salamat dong.
Imuha pod oh.
Boss, salamat, boss.
Dako na kay tabang ni sa mua, boss.
Ganahan jud ko nimo tan ba kay nagbinutan na ka.
Anak man na pa, share your blessing ba?
Ya, boss, moadto na mi, boss.
Okay na pre.
Boss, salamat ha.
Agoy, isahan ta pa.
Na tanawa tan.
Sagdi lang pa. Ang importante, ang taas nakakita.
Tama ka tan. Sila rin magabaan.
Pa, kadali lang ha. Manghiis ako.
Sige tan, balik din ha.
Hoy!
Kasi problema na to, boss.
Asa imong anak?
Tubag! Unsa di atraso sa akong anak di ay?
Wala mi bahine!
Ha?
Gusto mo mga kwarta kol?
Unsaon man na tan?
Buhata kong sugo sa inyo ha. Unya, okay na?
Okay na tan.
Kwarta be.
Tara tan oh.
Unya among bahin tan.
Dara, oh, 20 oh. Tungan yung tanan.
Unsay 20? Pagtarong tan ha.
Hindi mo dawat? Bala mo.
Kukura!
Buisit ka tan!
Agoy, kaluoy sa bayot.